Good morning! Another day na naman. Another bukas na naman ang tindahan. Kaya, ang oras ngayon ay seven. So, kailangan na natin gisingin si Mister at papasok sa trabaho. So, kailangan ko nang magluto ng ulam. Dahil sa meron ako ditong uh, daing na in-order ko. Ang dami kong in-order. Ayan. Anim na pirasong ganito. fifty lang kasi yung bili ko. So, luluto muna tayo ng isa. Kasi may munggo pa naman ako. So, lulutuin natin ito para kay Mister At dahil kumukulo na yung ating tubig, so isasalin muna natin sa thermos. Wait lang. At dahil sa may bumibili, kailangan natin bumalik sa tindahan.
Half kilo nga sige, na bigas.
Na? Ha?
Mm.
Mm. Ano pa?
Okay. Ay, coffee ko brown kin pa.
Ano pa? Okay na?
At dahil nga sa naubusan na tayo ng stocks, kailangan na natin pumunta ng grocery. Kaya lang dyan talaga sa grocery na yan mga ka-viewers ay grabe talaga ang init. Ayan, minsan ang ginagawa ko ay mas gustuhin ko na lang mag-order kaysa sa pumunta dyan. So hindi ko na lang siya papangalanan, pero sa mga ka-viewers ko, ayan, sa mga nanonood ng vlog ko, alam nyo kung saan ako <laughs> nag-grocery. So ayan, sobrang init talaga nila ngayon. Di ko alam kung bakit o ayaw na talaga nilang maglagay ng aircon. So kawawa dyan yung mga, ah, mga nasa counter. So kasi talagang pawis din sila. Kaya talagang nagdadala talaga ako dyan ng pamaypay. At dahil nga sa konti lang naman yung grocery ko, kaya ayan, natapos ko na siyang i-display, nailigpit ko na. At ngayon nga, samahan nyo naman ako, maglalaba tayo. Dahil weekly lang talaga ako maglaba. So marami na rin akong labahan. Kaya ayan, labadi ko ngayon. So, ga-, ayan, ganyan karami yung planggana ko pagka naglalaba ako. Kasi nagmamanwal ako para maging mabilis yung paglalaba ko, para makababa agad ako sa aking tindahan. Kasi sa oras na yan, habang naglalaba ako ay sarado ang aking tindahan. So, habang naglalaba ako, medyo may kasamang stress. <laughs> Kasi nga, syempre, habang naglalaba ka, iniisip mo ay sarado ang tindahan.
At dahil nga sa terrace ako naglalaba, so paminsan-minsan nasisilip ko yung mga, ah, gustong bumili sa tindahan ko. Tas nakikita ko silang bumabalik dahil nga sarado yung tindahan ko. Kaya ayan, minsan, ah, mas gusto kong nagmamadali talaga sa paglalaba. Kaya ang ginagawa ko, ayan, pag nagmamanual ako, maraming planggana. Tapos, ah, na, may nakasalang ako sa washing, sa, sa matic, sa dalawang washing ko na manual. Ayan, kaya pag naglalaba talaga ako ay marami akong <laughs> makakatulong. Pero puro sila yung mga washing kasi nga ang iniisip ko, kailangang mabilis para makababa din kaagad ako at para makapagbukas ng tindahan. Kasi siyempre iisipin din natin na sayang din yung kita. Tapos siyempre nakakaano sa mga customer na kahit malayo sila pupunta sa'yo. Tapos pagdating nila sa'yo ay sarado pala. Kaya ayan, siyempre habang ginagawa ko yan na naglalaba ako, siyempre iniisip ko rin yung aking mga customer.
At pagkatapos nga maglaba, nandito na tayo sa tindahan. Bantay tindahan na na naman. At ito nga, uumpisahan na naman natin itong ayusin. Kanina bago ako nagsara ay in-order ko siya sa daily order. So, ah, diba? Kabubukas ko lang, ang oras ay two P M na. So, sarado ako kanina habang naglalaba ako. Kaya, ayan, kaliligo lang. Tapos, bantay na ulit. Bukas na ulit ang tindahan. Kanina sarado. So, ayun na naman ang umpi-, umpisa nating trabaho. Yung dineliver kanina. And then, manonood muna tayo ng Abot Kamay. O, di ba? <laughs> Habang inaayos ko yung ah, galing daily order, ay manonood tayo ng Abot Kamay. Iyan ang pinakapahinga ni Madam galing sa paglalaba. So, habang nagpapahinga, nanonood, magliligpit. O, di ba? Masasabi niyo bang pahinga ang tawag dito? <laughs> Magbebenta. Ayan. O, di ba? Yan lang ang pahinga ni Madam. Hmm, pagkagaling maglaba, magbantay na dahil. Pag may bumili, bibentahan. So, pahinga na yon. Oo, ganyan lang. Ganyan talaga ang pahinga ni Madam dito sa tindahan. Mm-mm.
At habang nagpapahinga ay kakain muna tayo ng dragon fruit. Mmm, yummy! Sarap!
Another good morning na na naman. Ayan, good morning ulit yan. At si Madam ay bagong gising. Parang tulala pa talaga. Oh, hello Madam. <laughs> Ano na nangyayari sa'yo? Oh, ayan. Ano, anong trip yan? Oh, oh. Tulala pa ang madam nyo. Oh, oh, oh. Ano nangyari dyan? Ganon talaga pag bagong gising. Oh, hindi alam ko ano ang gagawin. Hindi alam ko anong uunahin. Ayan. Nagpapaano muna. Nagpapagising muna ng diwa. Ah, pero bukas na ang tindahan niya. So, eh, nagmuni-muni. Oh, ayan. Muni-muni daw muna siya. Hello, madam. Good morning. <laughs> Ayan, nagbenta na. Nawala na yung pagiging muni-muni niya. Ayan, may lakas na yan. Kaya naka-buena mano na.
Ano pa ba? Mm. Ano? Ah, nine. Yun nga. So, ito yung mga ano, mga display ko dito. Tapos, yun nga. Ayan, oh. Diba? Ayusin mo ay upo. Kaya tak dilaan. <laughs>
<laughs> Yap, kadiri.